So, yan mga bossing ko. Bali magandang, uh, ano na ba, tanghali sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Sila sir ay galing pa ng Samar. So, ito, bali nakrusuladaan nila itong ating uh, Honda Civic S R body. So, bago ko ipagpatuloy sa inyo ipakita, tatanungin muna natin sila boss kung may gustong i-shout out. Boss, baka may gusto ka lang muna ng batiin or shout out.
You know, shout out sa mga grupo ko sa S G I family, uh, S G I, mga B M I family.
Yeah.
Sobrang dami. Sobrang dami, hindi ko na kayo isa-isahin. And of course, syempre, sa partner ko na nasa farm ko ngayon, nasa farm namin ngayon sa Amedeo, si Miss Angie Balboa.
Yan.
Yun.
Thank you so much, bossing. Bossing, baka may babatiin ka lang.
May babatiin ka, boss.
Ah, idol, um, shoutout naman sa ano, sa mga tita ko dyan sa Dolores, Eastern Samar. Tapos mama ko, tapos yung anak ko dun si Sean Ken. Ah, yun lang po, God bless.
Napaka-legit nitong taong to. Parang ang lupit mo.
Sobrang bisa ba, boss?
Oo.
<laughs> Boss, gano'n nakatagal nanonood kay A C Garage?
Actually, halos nung ano, nung nagsimula kayo ni partner mo dati.
Um,
Kumbaga, sinubaybayan na kita. Kasi dati, balak ko talagang mag-buy and sell na ganito. Pero hindi, hindi tuma-, tumutugma pa eh.
mm.
Kasi negosyante rin ako.
Mm, yeah.
May, may mga parlor ako, may barbershop.
Mm.
Tapos car wash meron ako. Eh, siyempre sa sasakyan. Kulang kasi ako sa knowledge. Kumbaga sabi mo nga, eh, pagdating din sa lupa may alam tayo.
Mm.
Katulad ng sinabi mo.
Mm.
Kaya, tapos may iba pa tayong negosyo.
Yeah, iba-iba tayo ng line eh.
Correct. Pero minsan pwede mong pasukin.
Line of business. Yeah, susubok ka talaga. Sugal naman talaga tayo lagi sa buhay eh.
Hmm, sugal lang.
Tunay ba, boss?
Risk taker tayo.
Pakikisama pa rin number one, boss, na kailangan natin.
Relationship. Yun yung pinakamalupit.
Everything's connected, tama ba?
Correct. Sa lahat ng ano, iba yung relasyon. Katulad nito, uh, sa totoo lang, oh, nag-deal tayo maayos.
Nag-deal tayo ng maayos, no?
Ngayon, oh, off cam.
Off-cam, no?
Tapos, ngayon lang namin na-meet to si Idol Eagle, pero from simula, nagsimula pa siya, matagal na niya, niya na akong follower. Ah, uh, oh, iba pare.
Sobrang solid ni boss.
Kaya lahat nga ng ano, detalyado ka sa akin eh. Eto, nakita ko to, nakaraan, naka-vlog mo to.
Ah, naka-vlog pala! Alam na, alam na.
Ah, vlog mo to.
So, <laughs> grabe talaga, boss. Maraming maraming salamat talaga sa suporta.
Oh, thank you din, thank you din.
Ah, ano na lang masasabi mo sa mga haters at basher ko? <laughs>
Hindi, natural yan. Yung mga haters mo sa kabashers, sabihan mo lang, ituloy nyo lang kasi nakakadagdag kita yun sa pagbablog.
Oo nga, no? Hindi, importante naman, boss, ako nakakatulong, kitang-kita naman, boss.
Ganun lang naman eh. Correct.
Lamang naman yung natutulungan.
Oo.
Ah?
Tapos sabi ko nga sa kanya, sabi ko nga kay Angel, ah, kung paano mo siya mamimit at kung paano mo siya makikita sa video, siya pa rin eh.
<laughs> Sobrang tunay, boss, to.
Dapat kasi, dapat kasi ganun, brother. Kung anong, anong nakikita mo sa camera at sa likod ng camera, ikaw pa rin yun.
Galing.
Eh, meron akong, correct, meron akong nakita na malupit, malupit sa camera, nung sa off-cam na, iba na ugali.
Nasaksiyan mo, boss, no? Yee, that's tunay yan, boss.
Adjust tayo doon.
Tunay yan. Tunay yan.
O, adjust tayo doon.
Eto lang, mga bossing, kaya kwento lang naman to. Uh, sa mga matatamaan, ilabas na kami doon. So, nag-uusap kami ni boss, syempre. Yan na, talagang nakasuporta si boss since day one. Boss, ano lang masasabi mo?
Mm.
Congrats mo naman out. Meron na akong bahay at lupa.
Ay, siyempre, malupit. Ah, kumbaga, kinocongrats ko si Boy A C Garage pa dati, ngayon si Angel Del Mundo, na kumbaga, tinan mo, nakikita namin kung gaano karami niya sa sasakyan niya, iba na yung pag-unlad niya. Yung development niya, iba na. May, ha may house and lot na siya, tapos yung lote niya. Tapos yung sasakyan niya, unit, sobrang dami. <clears throat> Kaya kung ako sa inyo, masasabi, ako para sa inyo, legit, legit si Angel. Tapos sa sasakyan, much better talaga puntahan nyo. Ah, mas makakabawas ka pa pag personal mo yung taong to.
<laughs> Boss, yung kasi hindi na mabayaran kahit magkano yung tawaran eh.
Exactly.
Di ba? Yung parang may kakaroon ng thrill. Alam mo yon?
Oo.
May thrill. May pinakamabisa sa lahat yun, boss.
Correct. Oo.
Sobrang solid nun.
Pare.
Nakakatawa kausap to si boss, no?
Hindi, sanay kami pare.
Oo nga, no.
Kaya, mag, magkakatulungan pa tayo.
So, streets. Kaya,
Ano, idol, sa negosyo natin?
everything's connected naman kasi talaga, boss.
Oo.
Sobrang busy. Boss, kita mo naman si A C. Ma magagawa ko ba, boss, yung makabenta ng one hundred seventy-four na sasakyan sa loob ng isang buwan kung hindi ko sinamahan ng pagmamahal sa ginagawa.
Correct. Ma
Tama eh.
Di ba, boss? Sapul na sapul yun.
mapapamura ka na.
Kaya na, <laughs> one hundred seventy-four. Parang, parang nag, passion.
Passion. Oh, passion nga eh.
Exactly, boss. Peace bomb tayo dyan. Sobrang solid na. Boss, wala ka ng message pa. Para, ito sa deal natin, sa transact natin ngayon, August eight pa pala ngayon, no?
Oh, marami, hindi. Marami pa tayong, di na, di na ako masyadong magme-message kasi siguro hindi ko alam na by August, bibili na naman kami sa'yo. Another mensahe na naman.
Hmm, yee. Another transaction, no?
Oh, another transaction na naman kung anong unit.
Hindi lang naman tayo sa una eh. Sabi ko nga sa mga buyer eh, hindi lang naman tayo buyer to seller nag-uusap dito, di ba?
Correct. Oo. Hindi, hindi to yung una eh.
Tsaka boss, hindi naman laruan yung binibenta ko.
Correct.
Sasakyan do.
May mga huli pa eh.
<laughs> Di ba? Maraming, oo, oh, boss, eh, iba't ibang klase nga lang tao, syempre, di ba?
Maraming sunod.
Alam mo yan, boss, may iba't ibang klaseng tao naman kasi talaga, may mga, may mga, hindi, may mga, di ba, di ba, may mga kupal, oh.
Parang sisikat kami dyan. Jonathan!
Ah, pagkakupal sa'yo, ibig sabihin ba, magiging mabait ka? Siyempre, hindi. Kung kupal ka, di kukupalin di kita eh.
Tama. Oo.
Kung mabait ka, titriplin ko yung balik.
Oo. Galing.
Yung pagiging mabait mo. Boss, tunay.
Mm. Totoong tao po yung may-ari nito si Angel.
<laughs>
Yun lang masabi ko.
Power, lupit.
Boss, thank you so much. Maraming salamat sa word of wisdom, mga kwentuhan natin.
Malupit. Iba ka.
Ay, nakakilabot naman ito. Putang inang ano na to, vlog na to. <laughs> So yan mga bossing, gusto ko lang magpasalamat. Sobrang puta na, sobrang solid ng ano natin, ng deal namin. Ito, ah, pati yung vlog puta, solid. Boss, ah, thank you so much. Maraming salamat. Respect po, respect talaga.
Welcome, brother, welcome.
Sobrang totoo lang. Laging totoo lang tayo, boss.
Okay, idol.
So yan mga bossing ko, ah, gusto ko lang po magpasalamat sa patuloy na sumusuporta kay Boy A C Garage. At ah, hindi hindi pa rin naman po ako magsasawang tumulong sa lahat ng nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. Yan, thank you so much kay La Bossing. Please sold na po itong ating ah, Honda Civic ah, S R Body na two thousand model mga bossing. So napakamura na natin binigay sa kanila yan. Para uh, syempre legit follower si boss. So eto. Ano ba ito nakalak? Ayan.
Parang ano yan.
Ayan mga bossing. Maayos na maayos loob niyan. Pati mga dashboard. Automatic transmission mga boss. Ayan ang seats, maayos na maayos pa. Ay, sobrang solid ah. Boss, thank you so much.
Atanggal.
Peace ba muna tayo?